Kung laban! Para sa bayan! Hindi na po ako magpapatumpik-tumpik! Ito si Aling Marie na walang tinitingnan kundi ang bansang Pilipinas at ang mahal kong mga kababayan! Ang laban kong ito ay para sa inyong lahat! Sa pagkakataong ito, gusto ko pong ilahad ang lahat ng dahilan kung bakit binabanatan ko ang mga Duterte mula 2016 hanggang ngayon. Nawala na ang Duterteng matanda na umupo ng 2016 hanggang 2022. Pero bakit nagkaroon na naman ng isang Duterte ngayon 2022 at balak pang tumagal? Gusto niyo pa ba magtagal si Sara Duterte?
Hindi!
Ano ang dapat gawin kay Sara Duterte ngayon?
Impeach!
Bakit ini-impeach si Sara Duterte?
Magnanakaw!
Ay sapagkat totoo yan. Sumobra ang pagnanakaw. Lahat na lang ninakaw. Ninakaw ang pera ng bayan. Ninakaw ang karapatan. Ninakaw ang dignidad. Ninakaw ang reputasyon ng bayan. Puro kahihiyan. Puro pagmumura. Tama? Ako'y nagmumura nung panahon ng matandang Duterte. Sapagkat iminulat ni Duterte ang pagmumura. Kung kaya't ako noon ay nagmura. Subalit nung nagbago na ang presidente, naibalik ko na ang dating si Aling Marie na hindi na marunong magmura. At ngayon, narinig ko si Sara Duterte nagbanta, nagmura, sapagkat nabisto ang lahat ng katarantaduhan niya. Sara Duterte, hinahamon kita! Patunayan mo ang mga alegasyon na hindi mo ginawa! Pero malabo kang humarap sapagkat ang pinaiiral nyo ay ang pagiging dugong Duterte, dugong berdugo, dugong adik, dugong bangag, dugong baliw. Lahat nasa iyo na. Kung kaya't narito kami ngayon para i-impeach ka! Impeach Sara Duterte!
Impeach!
Duterte, impeach! Maraming kasalanan si Sara Duterte sa atin. Hindi kailangan magtagal si Sara Duterte sa pagkakaupo sapagkat may mga kabataan tayo na naririyan. Sinasabi nga na ang kabataan kailangang mahalin, dulutan ng pagmamahal, dulutan ng magandang serbisyo, iwanan ng magandang legacy. Subalit ano ang legacy makukuha kay Sara Duterte? Ayan. Magnanakaw! Hinawakan ng DepEd! Kinamkam ang pera!
Ibinagsak ang magandang reputasyon ng kabataan pagdating sa pag-aaral. Ibinaba ang kalidad ng ating edukasyon. Walang kwenta si Sara Duterte. Hindi niyo masisisi kung si Aling Marie araw-gabi lumalaban kay Duterte. No? Kaya mga kapatid, hindi maaawat ang sambayanang Pilipino na ngayon ay gising na. Salamat sa iyo, Sara Duterte, sapagkat ang taong bayan na dating natutulog ay nagising para ikaw ay labanan. Kaya mga kapatid, salamat sa pakikiisa ngayong araw. Hindi tayo magsasawa na tuligsain ang lahat ng kamalian ng mga umuupo sa gobyerno. Tayo'y naririto, muling pinagbuklod ng mga pagkakasala ni Sara Duterte. Pinaghiwa-hiwalay ng mga Duterte, pinagwatak-watak ang mamamayang Pilipino. Subalit ngayon, Duterte din ang magbubuo nito sapagkat walang isisigaw ang mga Duterte, ang mga mamamayang Pilipino na pinaghiwa-hiwalay, kundi ang patalsikin ang mga Duterte, lalo na si Sara Duterte. Walang puwang! Walang puwang ang mga Duterte sa gobyerno. Masamang impluwensya ang mga Duterte. Impeach Sara! Impeach Sara! Impeach Sara!
Impeach Sara! Impeach Sara! Impeach Sara! Impeach Sara!
Impeach Sara! Wala na po! Wala na pong magiging magandang sitwasyon ng Pilipinas kung pananatilihin ng mga Duterte sa upuan. Darating ang panahon kung ang mga Duterte ay mamamalagi, pati mga kabataan natin matututo magbanta, matututong pumatay, matututong magmura, magnakaw, at magdulot ng kahihiyan. Inumpisahan na ng mga DDS na mga walang hiya na naimpluwensyahan ng mga Duterte. Pero sa pagkakataong ito, kung may mga DDS na lalapit, yayakapin ko! Sapagkat ang mga DDS na lalapit sa atin, kailangan nating yakapin at dagdagan ang kanilang kaalaman upang malaman nila ang katotohanan ng mga Duterte ay dapat nang mawala sa katungkulan. Salamat, mga kapatid! Mahal ko po kayo.
Maraming salamat.
Yan. So, maraming maraming salamat. Impeach Sara!
Impeach Sara!
Impeach Sara! Impeach Sara! Impeach Sara! Yan. So, mga kaibigan,